Ayan mga idol, muntik pa umulan. Gamit na natin to. Itong Back to Black Boss Auto Moto Care. Hindi natin siya itatry mga idol. Ayan, nakita niyo namumuti na siya. Ayan, kulay puti na. Tsaka yung sa mga ganito. Ayan, namumuti na siya. Yung mga inner pairings natin. Try natin itong Back to Black kung effective. Buti dito tumuloy yung ulan mga idol. Ayan, muntik na. Wala nang ulap. Okay na.
Para mas mangitim siya lalo. Tapos i-B B S one nyo pa after. Diba? Lalabas na yung kintab niya. Wala na yung puti-puti. I-back to black nyo muna siya bago kayo mag-B S one or kung ano pang pakintab niya. Tingnan ko kung matatanggal tong ito sa A S P kapag pinahiran ko ng tubig. Ito yung basahan na may tubig. Ah, natatanggal siya mga idol. Yan. Okay naman pala. Ayan siya. Natatanggal din siguro itong pinakapintura na to. Yun nga lang, at least pag ito yung pinahid nyo, tapos gusto nyo maglinis ng motor, ayan, ganyan yung kalalabasan niya. Itim na itim talaga siya. Ayan. Ganda. Lalo kung kakapalan nyo yung coating. Kunwari medyo natuyo na siya. Pahiran nyo ulit. Mura lang naman to, sixty pesos lang. Ganda niya, itim na siya. Di ba puting-puti na to kanina? Ito naman mga idol, lalagyan natin. Ito. Ayan. Ayan na. Kita niyo, puting-puti siya. Tignan nyo lang mga idol, dito nyo lang mapapahid. Kasi tingnan nyo, ayan, nangingitim yung pinaka-gray. Pero tatanggal naman siya pag tubig. Ganda. Yan, itim na siya. Bibili ako lagi nito mga idol. Kaya pala back to black. Legit. Ayan, di ba, maitim na siya. Mamaya pag natuyo-tuyo yan, iisang coat ko pa. Para mapatungan pa siya. Ganda. Yan. Itim na siya. Ito yung isa. Itim na. Parang bago mga idol.
Mamaya papahiran natin siya ng basahan, kagaya ng sinasabi dito. Ayan. Allow it to dry. Use a clean and dry microfiber towel to, to wipe the surface. Repeat if necessary. Kung kailangan, repeat daw. Kasi nga, pwede siya ulitin ng isa pa. Parang pangalawang coating. For best result, allow it to dry for a longer period before cleaning or exposing it to rain. Yung ano nyo pauulanan. Pagka gusto nyo mas matagal. Tsaka best result. Galing. Bili ulit ako nito. Pati daliri ko ng itim na. Ganda niya mga idol. Oh. Nawala na yung kulay puti.
Grabe naman.
All black. Grabe. Ganda. Wala na siyang puti-puti mga idol. Yung mga inner fairings natin.
Dito na, dito na, dito na, dito na.
Tapalodo ko. Mas mukhang bago na siya.
Oo nga, Arlo.
Ito, itong ano natin. Sa pipe. Oh. Sa gilid. Itim na siya lahat mga idol.
Dito, dito.
Goods na goods.
Arlo.
Sobrang solid ito. Recommended to, promise.
Arlo, halika na. Ay, sinabi ng... Papatayin ko na T V doon.
Bili ulit ako nito mga idol. Hindi na ako mawawalan nito.
The next day.
Ayan mga idol, good morning. Ito yung kinabukasan na itsura nung Back to Black. Black na black pa rin siya. Ayan. Effective na effective. Ewan ko lang kapag nabasa siya ng tubig or naulanan. Ito may mga black-black pa siya sa gilid. Hindi ko napunasan kahapon. Papahiran ko na ng B S one to. Kagabi, kinapos ako sa oras eh. Ito lang yung napahiran ko ng Back to Black. Tsaka yung mags ko, hindi ko pa rin napupunasan ng pampakintab. Tsaka to. Wala pa rin siyang tire black. Naka-ready naman na yan, yan.